Saan man magpunta talagang pinagkakaguluhan sina Dennis Trillo, Carla Abellana at Tom Rodriguez, gaya na lang sa G M A Trade Luncheon. Painit kasi ng painit ang mga eksena sa My Husband's Lover, kung saan may mga bagong characters na dapat abangan. Makichika kay Aubrey Carampel.
Matapos ipakilala sina Pancho Magno at Rodjun Cruz kamakailan, may mga bago pang karakter na dapat abangan sa G M A Primetime series na My Husband's Lover. Ipinapakita na sa teaser ng susunod na episode ang pinsang bading ni Vincent na si Zandro, na gagampanan ni Keempee de Leon.
Kay Lali tsaka sa, sa character ko si Vincent, napakalaki ng impact ni Zandro. Kaya dapat abangan ng, ng mga manonood yun. Hindi lang, hindi lang sa character namin, for, syempre for example sa, sa Soriano family.
Time out muna sa taping ang mga bida ng M H L na sina Dennis Trillo, Tom Rodriguez at Carla Abellana na dumalo at nakisaya sa isang G M A Trade Luncheon sa Makati. Dinaluhan ito ng mga kinatawan ng iba't ibang advertising agencies. Present din ang G M A Marketing Group sa pangunguna ni G M A Marketing and Productions Incorporated President and C O O Lizelle Maralag. Kitang-kita ang excitement sa mga advertisers na makita in person ang mga gumaganap kina Lali, Vincent at Eric.
Ito yung opportunity na pinagsama-sama nila kami para ma-express nila yung yung love nila and support for the show. So, imbis na, ewan ko, usually yung ganito kami, di ba, G M A ang nagpapasalamat. Pero ang nangyari, sila pa yung nagti-thank you sa amin.
Nagpapasalamat ako talaga sa kanila dahil kung siyempre s-, s-, napakatapang nila na suportahan yung show namin at sana hindi sila magsisi at mukhang hindi naman, mga saya-saya nila lahat. Kaya mas lalo kami na-inspire.
Aubrey Carampel updated sa Showbiz Happening.